Hello sa inyo mga kaibigan, kamusta po kayong lahat? At pag-usapan natin tong mga taong galit na galit kay uh, General Torre, pagkakatalaga sa kanya bilang P N P Chief. At isa na nga pong tanga at engot na taong galit na galit kay uh, P N P Chief General Torre ay itong si Baste Duterte na anak ng bastos na si Rodrigo Duterte mga kaibigan. Ha? Pakinggan natin yung kanyang sinabi at tingnan natin kung gaano kaengot itong anak ni Duterte mga kaibigan.
You have a, a chief P N P na tatlong ranggo ang in, tinalunan.
Ayun mga kaibigan, pakinggan natin ulit ha, para walang daya.
You have a, a chief P N P na tatlong ranggo ang in, tinalunan.
Ayun mga kaibigan, gaano katanga nitong taong ito mga kaibigan? Gaano kabobo ang naniniwala dito sa Baste Duterte na to? Si General Torre po mga kaibigan ay two-star general lang po siya mga kaibigan. Ha? Two-star lang po siya. Hindi po siya uh, Police Lieutenant General. Hindi rin po siya Police General mga kaibigan. Two-star General lang po. Wala siyang tinalunan na tatlo. <laughs> Nung C I D G, ano siya, chief mga kaibigan, one-star general siya. And then na-promote po siya ah, ng two-star position nung pagpunta niya sa Malacanang. Kaya siya mga kaibigan ay Police Brigadier General, two-star lang po yan. Hindi pa siya nag three star sa Police Lieutenant General. And then kapag ka four-star na, Police General na po yun mga kaibigan. Gaano katanga nito ang anak ni Duterte na to? <laughs> Ganyan kayo inuuto nito. Anong tatalunan eh? Ibig sabihin, ah, uh, nagsimula siya sa ano, nagsimula siya sa Police Brigadier General na wala pa siyang star. And then tumalon siya, naging Police Lieutenant General agad siya. <laughs> Di ba mga kaibigan? Gaano katanga nitong taong ito talaga, ha? Kaya sinasabi ko, kayo po ay mag-iingat maniwala dito dahil unang-una, halimbawa, nung si General Torre po ay Police Brigadier General, one star lang po yan mga kaibigan. P B Gen ang tawag po dyan. And then naging Police Major General po siya, na-promote siya, two star General po yan. Hindi pa punta, hindi pa siya napunta sa Police Lieutenant General na three star at Police General na four star mga kaibigan. Ganyan po katanga, ganyan kayo niloloko nito mga walang hiya pong ito. Ah, ganyan po kayo binubudol, ganyan kayo pinapaikot ng kanilang mga katangahan.
Ah, kailan ba kayo matututo mga kaibigan? Kailan kayo magigising sa paniniwala dito sa mga ungas na to? Ah, ito pa, ito pa pakinggan. Ah, hindi natin papakinggan mga kaibigan, kundi titingnan lang po natin. Ah, titingnan lang natin kung ano ba talaga ang ah, isa pang pinag ah, isa pang galit na galit po mga kaibigan diyan kay General Torre. Ah, ito mga kaibigan, itong walang yang ito, si Bato de la Rosa mga kaibigan. Isa, isa rin niya sa galit na galit kay General Torre. Basahin niyo ha. Senator Bato tinawag si General Torre na lasing sa kapangyarihan. Although ito ay March twenty-five pa mga kaibigan. Isa ito na galit na galit kay General Torre. Diba? Mababasa nyo dito, laging sinasabi, lasing na lasing sa kapangyarihan daw si General Torre. Oh. Si General Torre ay lasing sa kapangyarihan. Kung makaasta, akala mo uh, wala nang katapusan yung kanyang power. No! So sige lang, nothing is forever dito sa mundo. Ito yung ugali ng mga, alam mo yun, yung mga eh, binoto ninyong walang hiyang mga naglilider-lideran dyan. Yung mahilig mag-threat. Si Marcoleta nagbigay ng threat. Ano sabi ni Marcoleta? Lintik lang ang walang ganti. Si Duterte nagbibigay ng threat. Si Sara Duterte nagbibigay ng threat. Si Pulong nagbibigay ng threat. Lahat sila nagbibigay ng threat. Si Bong Go rin nagbigay na rin ng threat yun. Nakakita na rin ako ng kanyang comment mga kaibigan eh. Oh. Kaya itong mga walang hiyang itong ibinoboto ninyo, mga walang hiyang tao yan. <laughs> Walang hiyang tao yan. Yan si Bato de la Rosa. Sino ang uh, lasing na lasing sa kapangyarihan? Sino ang nagsabi nito? Sige, pag nakita nyo yung mga, mga adik, magdala kayo ng gasolina, buhusan ninyo yung bahay. Sino nagsabi niyan mga kaibigan? Ha? Ang nagsabi niyan, itong walang hiyang itong si De La Rosa. Pambihira kayo mga tanga kayo. Boto kayo ng boto dyan sa walang hiyang yan. Ha? Diba? Kaya mga kaibigan, ito ha, pag-usapan natin, yung pagiging P N P chief. Wala pong pinapatay na tao itong si General Torre. Samantalang itong si Bato de la Rosa, ginawa po niyang sandata yung P N P under ng panahon ni Duterte. Ginawa nilang sandata sa kanilang ano yan, sa kanilang kapakanan. Oh, diba? Sinong walang hiya? Si Bato de la Rosa. Diba? Ginawa niyang ano, ginawa niyang uh, alam mo tawag dito, panangga. Dahil isa siya sa arkitekto Ha? Nung war on drugs. Diba? Yung mga oplang, oplang tokhang na yan, mga kaibigan. Sila yan eh. Sila ang ano, alam mo yung palibasa nasa kapangyarihan. Mahirap labanan, mga kaibigan. Pero kung makikita mo ang kawalang hiya ni Bato de la Rosa, ni hindi niya alam yung murder nung uh, yung South Korean businessman na si Ji Ik-ju, mga kaibigan. Nasa loob pala yun ng Camp Crame. Doon namatay, mga kaibigan. Ibig sabihin, may kidnap for ransom ng panahon ni Bato de la Rosa sa P N P, mga kaibigan. Ha? Alam niyo ba yon? Ha? Kayong mga tangang bumoto dito? Oh. Diba? Paano, paano nyo ngayon pagtatanggol? Meron diyang, uh, meron diyang uh, secret jail. Diba? Kaya nga yan ay pinuntahan ng Commission on Human Rights eh. Ha? Nireveal yan ni Sen- Senator Panfilo Lacson na merong uh, doon sa Tondo, merong uh, secret jail, mga kaibigan. Oh. Diba? Sino ang walang hiya ng mga panahong yan? Si Bato de la Rosa. Oh. Diba? Ginawa niyang parang military yung civilian police. Ha? Ginawa niyang, alam mo yung military type na ginawa niyang uh, sunod-sunuran sa kanila. Oh. Inabuso yung mga nasa mga nasa kabukiran. Oh. Yung mga aktivista, mga journalist, pinapatahimik. Diba? Nagplaplanta ng ebidensya at mga sinasabing nag, ano, nagpasuko sila. Walang ganon, mga kaibigan. Diba? Ginawang ano eh, yung P N P ginawang uh, paliparan ni ano ni parang parang launchpad para sa ambisyon nitong si Bato de la Rosa, mga kaibigan. Diba? Pamaskot-maskot pa yung hinayupak na yan. Kailan gumawa ng ganon ng P N P? Diba? Kailan gumawa ng ganon? Wala po, mga kaibigan. Nung panahon ni Bato de la Rosa, napaka-abusive ng mga pulis, mga kaibigan. Pulis ang kinatatakutan noon. Takot ang civilian. Takot lahat. Ha? Sa panahon ni Bato de la Rosa, mga kaibigan. No. Diba? Ang kamay ng taong ito, ha, itong si Bato de la Rosa, punong-puno na po ng dugo. Ha? Kung makikita niyo ang pagmumukha niyan, uto-uto yan. <laughs> Uto-uto yan ni Duterte, mga kaibigan. <laughs> Oh. Paano kayo, ano, paano, paano nyo idedepensa ang mga pinagagawang kalokohan na yan? Ha? Tuwang-tuwa yan sa parang, alam mo yun, mga napaka-violente ng pulis, napaka-machismo ng pulis, mga kaibigan. Diba? Sasabihin niya, okay, huwag kayong matakot na makasuhan. Sagot ko kayo.
Oh. Diba? Kaya yung pulis ng mga panahong yan, mga kaibigan, sira po ang kredibilidad dahil diyan kay Bato de la Rosa ang katarantaduhan, mga kaibigan. Diba? Napakadaming katarantaduhan po pinagagawa na yan. Oh. Diba? Sa kanyang ano eh, sa kanyang uh, P N P chief na termino, diyan po talaga ano, pinakamasama yung itsura ng P N P, mga kaibigan. Maniwala kayo sa akin. Kahit basahin nyo sa mga report, mag-backread uh, kayo ng mga report ng mga news outlet, napakasama po ng P N P chief nung, nung uh, P N P nung time ni Bato de la Rosa, mga kaibigan. Sari-sari ang ginawang ano, sari-sari ang ginawang uh, uh, mga kabulastugan po, di ba? Lumikha ng ano, kultura ng parang hindi mo pwedeng ano, uh, mabangga ang pulis. Di ba? Kasi nga sagot ni Duterte, sagot niya, mga kaibigan. Ganyan po katindi ang uh, kagaguhan ng anong yan, si Bato de la Rosa, mga kaibigan. Di ba? Imbis na maging protector po ng mamamayan, di ba? Talagang may kawalanghiyang isinisingit. Di ba? Tapos tatawagin pa si General Torre na wala namang ginagawa, di ba? Yung trabaho lang. Ine-execute, ine-execute lang siya ng kanyang performance, yung kanyang trabaho. Oh. Eh galit na galit, palibasa nga nadala yung number one na inaakusa ang kriminal dito si Duterte. Kaya galit na galit. At asarin mo pa yan, lalo kanya padadala sa I C C. At sa tingin ko nga talagang huhulihin ka niyan, Bato de la Rosa. <laughs> Huhulihin ka talaga niyan. Hindi ka sasantuhin yan kasi taga Mindanao din yan. Sa Cotabato. Oh. Di ba? Mindanawan din yan. Kaya huwag mong i-smallin yan. <laughs> Di ba? Oh, hanggang dito lang mga kaibigan. Sinabi ko lang ang katangahan. Halimbawa, katangahan nitong si Baste. Ha? Ano pa ba sinabi nito sa huli?
Para maging Chief P N P.
Oh.
It's because this is not merit-based promotion. Pabor-pabor-based.
Pabor-pabor base. Si De La Rosa ba, ano ang uh, naging uh, sabihin natin performance niya bago naging P N P chief? Ay alila lang yan ni Duterte ng ama mo eh. Diba? Alila lang yan dun, sunod-sunurang pulis yan. Oh. Ay itong si General Torre, nung yan ay nasa Mindanao, talaga namang Galit na galit dyan ang mga politiko. Ha? Pag nakampiyan sa tama, pinaalis yan si General Torre. Kasi nga, hindi sila makaepal doon. Ikaw din, kaya galit na galit ka dyan eh. Hindi ka makagalaw, di ba? Hindi ka makagalaw dyan sa Davao. <laughs> Hindi mo mautusan, di ba? Oh. Ganun lang yan eh. Kasi ang gusto nyo, ha? Kayong, kayong mga leader dyan sa Davao City, ang aabusado nyo. Di ba? Yung impunity talagang ginagamit nyo na wala kaming pakialam, hindi nyo kami kaya. Oh. Sobra na kayo. Di ba? Sobra, sobra, sobra ng pang-aabuso ninyo. Feeling nyo hari-harian talaga kayo dyan eh. Di ba? Mga tyrants na kayo dyan, mga taksil na kayo dyan. Biro mong gawin ninyong halos parang uh, probinsya ng China yung lugar nyo. Gagawin yung One Mindanao, ihiwalay nyo sa Pilipinas, mga katarantaduhan nyo. <laughs> Di ba? Ganyan kawawalang yaya mga yan. Pagka sila nga atake, okay lang. Pero pag silang inatake mo, palalabasin nila silang kinakawawa mo. Ganyan kawawalang hiya yung mga taong yan. Ganyan po sila kawawalang hiya. Style ng China. Diba? Ganyan-ganyan ang style ng China. Magsisimula silang manggulo. Pag sila pinatulan mo, ikaw ang may kasalanan. Diba? Ganyan po ang estratehiya at mga pangbubudol ng mga Duterte. Magsisimula yan sa konting panganganti, kakandiin ka niya na para papatulan mo siya. Pag pinatulan mo, ikaw na ngayon ang gagawing napakasama, hindi ka natitigilan ng propaganda niyan. Yan, hindi titigil ng propaganda yan sa loob ng tatlong taon hanggang mag-retire si, si General Torre. O dalawang taon, hindi titigil ng propaganda yung mga hudas na yan kay General Torre. At ako naman, kung makakausap ko si General Torre, sasabihin ko naman ay talagang kailangan banggain itong mga walang hiyang tao na to. Unang-una po kasi mga kaibigan, kita nyo ha, papaliwanag ko sa inyo. Si B B M kasi natatalo sa propaganda. Yan lang po talagang napaka-weak na naging part ng kanyang administration. Kung tutuusin mga kaibigan, tingnan nyo ha, sino lang bang maingay? Sino lang ba yung dalawang katauhan na sinasabi nga o nakikita natin na sumasangga lang po o yung binabanatan? Si B B M at si Attorney Claire, mga kaibigan. Yung dalawang yan, si B B M, si Attorney Claire versus Duterte, Sara Duterte, Baste Duterte, Bato de la Rosa, Bong Go, yung mga D D S uh, vloggers, yung mga D D S lawyers. Imagine niyo mga kaibigan, mahigit isang daan yung mga yan laban sa dalawang tao lang.
Kaya nga ang gusto ko mangyari mga kaibigan, ito. Yung lahat na magiging i-appoint sana ng administrasyong ito, hindi naman mawawala yung pagka-professional nyo kung titirahin nyo kasinungalingan ng mga walang yan Duterte na to eh. Diba? Halimbawa, si P N P Chief de ano, uh, Torre. Sana naman eh maging, uh, alam mo yon, magsabi din siya ng kawalanghiyaan paminsan-minsan laban sa mga walang hiyang tao na to. Ibalik yung gamot sa kanila, painumin din sila ng kanilang gamot. Diba? Take your own medicine, sabi nga. Oh. Ganyan dapat ang gawin sa walang hiya, mga kaibigan. Isasauli mo sa kanila yung kawalang hiyaan at kabulastugan nila. Diba? Ganyan ang style ng Duterte. Kakantiin ka, papatulan mo, ibabalik mo sa susunod. Sila ang kawawa. Di ba? Kukuha ng sipat siya. Yung pamamasyal ni Sara Duterte, itong mga ilang buwan bago mag-impeachment, nangunguha ng sipat siya, gala abroad. Diba? Ano sabi ni Pulong Duterte? Kayong lahat ng mga Pilipino na nasa ibang bansa, ay pagdasal natin na makauwi ang ating Tatay Digong. Anong, anong lahat ng Pilipinong nasa kalokohan nyo? Diba? Kaya mga kaibigan, mag-iingat eta, ano, mag-iingat tayo sa mga mapanganib na mga lider-lidera na to. Mag-iingat tayo. Ang mga sinasabi nila pag-aralan natin. Pag-aralan natin ating uh, busisiin. Totoo ba sinasabi nito na tumalo ng uh, tatlong star si General Torre? Tanga po ang maniniwala dyan mga kaibigan, yan ang iiwanan ko sa inyo mensahe. Kung sino man D D S ang makakapanood dito, tanga kayo pag sinabi nyo ah, na tama ang sinabi nitong walang yang Baste Duterte na to. So hanggang dito lang mga kaibigan, salamat sa panonood. Mag-ingat po tayo sa mga Duterte dahil mapanganib po, ginagawa po kayong tanga ng mga yan. Maraming salamat mga kaibigan.